Po.
Pinagpapawisan ka eh.
Nakikita ko.
Ano? Ang pawis mo, ayun oh.
Tingin daw.
Ang kita. Marami ang nakasingaw sa'yo.
Opo, ang init ng likod ko eh.
Mainit, malamig na. Oo. Gumagana ang likod mo.
Opo.
Dati ba mabigat yan?
Sakit ng likod ko kaya
Dati. Eh ngayon, gumagana siya.
pawisan na malamig.
Ano?
Oo. Gumagaan siya, di ba?
Inutusan siya.
O, nasaan ka na ngayon dyan? Nandiyan ka pa rin sa may mga naglailiparan?
Tamad ka, Lete. Wala kang tayo. Wala kang pa.
Kung may kahilingan ka kay Papa Jesus, pwede mo siya tawagin dyan kasi nandiyan ka na.
Wala kaya kang pa ay.
Kung may katanungan ka about sa climate natin, malay mo, sagutin ka niya. Nakikita mo na siya? Nakikita mo na siya?
Liwanag lang po.
Oh, paliwanag siya. Yung mukha niya maliwanag. Oh, pwede kang magtanong sa kanya kung anong magandang bagay na maitutulong mo sa kanya. Pwede mo itanong. Kasi padating na siya dito sa ano sa mundo natin. Kaya puro tayo sakuna na. Sasalita siya. Nananalangin ka lang.
Opo.
Oo, sige. Malaki na ginaan ng paa mo.
Opo, wala na nga eh.
Oo.
Kanina sobrang sakit eh.
Oo, sige. Bale, nung in-spiritual cleaning ka, gumana ang pakiramdam mo. Pero mas lalo nung natawas ka, di ba?
Opo.
Kasi may mga sumingaw sa'yo mainit, malamig, mainit, malamig. Yun ang nagiging dahilan ng pagsakit ng katawan mo o pag ano ng ano mo, paa mo, pagbigat, pagkirot.
Ang dami na to.
Kasi may dumali sa'yo. Yung matandang babae na yon ang dumali sa'yo. Pero yung kung,
Parang di naman siya matanda, parang bata pa.
oh, mga ilang taon?
Mga siguro mga kasing edad ko lang din. Pero di ko maaninag mukha niya eh.
Oh, yon. Oo. Pwedeng pinakulam ka. Kaya pwedeng may tutuklasin ka pang kung sino yung talaga kumukulam sa'yo. Ano, nagpakulam sa'yo. Ganun yun. Panay-panay pa rin ang singaw sa katawan mo.
Huwag kang
Opo, sa likod mainit.
Maganda. Nagsisingawan. Oh, nandiyan ka pa rin sa maliwanag.
Meron.
May mga puno. May mga puno ka na nakikita.
Maliwanag lang po. Ayun lang, wala nang iba.
Mga puno lang. Oo. Sige lang, lakbay ka lang. Basta importante sumisingaw sa katawan mo, no? May asawa ka ba, be?
Meron po.
Nagtatrabaho?
Opo, nasa malayo.
Ibang bansa?
Hindi po. Malatawid dagat lang mga biyahe niya. <coughs>
Naglalakbay ka pa rin, di ba? Ano yan? Paraiso na ba yan natitignan mo?
Parang lang siyang mga liwanag.
Nasaan?
Liwanag.
Sa liwanag. Tapos may mga anghel ka nakikita.
Ganun lang siya. Hindi na siya madilim, hindi na siya kulay green, liwanag lang.
Ilan?
Ay, na cellphone ko.
Ang dami pa rin sumisigaw, di ba?
Opo, sa likod ko parang ano.
Oh, kailangan.
Akin na cellphone ko.
Ito sa paano mo, ito malamig.
Yung likod ko, ang ano, sumisingaw sa init.
Ayan, sige. Sabi mo, Lord, nandito ako sa iyong harapan. Kung ano man po mga naging kasalanan ko, patawarin mo po ako. At kung ano po na mga nasa katawan ko, paalisin mo po, Lord, para maging masigla po ang katawan ko para sa mga anak ko, sa pamilya ko. Yun ang hiling mo. Kaya naman talagang dapat na ipapanalangin natin, kundi naman sa kapakanan natin, kundi sa kapakanan ng pamilya natin ang ipapanalangin <laughs> natin, di ba?
Opo, kaligtasan sa pamilya.
Eh tayo, anytime, pwede nang mamatay. Eh, paano yung mga anak natin? Yun yun. Pag hindi tayo makasarili, yun talagang iisipin natin. Di ba? Oh, sige lang. Tuloy-tuloy pa rin ang singaw sa'yo, no? Katawan mo. Ayan, no, mainit at malamig ang sumisingaw sa'yo dito sa parteng hita mo. Gumagana dito yung mga ganito mo.
Wala na nga po yung sakit kanina, sobrang sakit.
Oo.
Paglabas ko talaga parang pilay, di ba po?
Naawa nga ako sa'yo doon pagtingin ko. Eh, dami ko nakikita may ganyan na hindi kumain. Kasi nahihiya ako na halimbawa mag-BP, ayaw naman magpa-BP. Nahihiya ako na baka pakaalamera ako. Eto, pinangahasan ko na tanungin. Sabi ko, be, wag mo mamasamain ha. Kasi iba minamasama, di ba? Be, na paano yung paa mo? Yun, sabi niya lamig. Hindi lamig yan, be. Nadighay ako. May sumasalbahe sa'yo. Di ba? Hindi ako nagkamali.
Ah, sa'yo pala din.
Biglaan lang kasi talaga siya nung pagtungtong ko ng 2:00.
Oo. Kasi yung mga ganyan, ang kulam, be, sa totoo lang, nakakamatay yan. Kaya inagapan agad kita. Sasabihin na, pag ano ka niya, sabihin, kung ano lang yan, diabetic, kung ano lang sabi sa'yo, uric acid o ano. Pero ang totoo, ang tao, hindi nagkaka-diabetic, kundi may mga elemento sa pasok. Yan ay may kulam. Kadalasan ang ginagawa ko may mga diabetic, may kulam pala. Di ba? Dito karami sa Pulido, dami yan. Sa atin dito, sa amin, marami din.
Ah, taga rito pala sila.
Okay na po, Nay.
Oo, hindi pa, nag-aano pa tayo, pinapasingaw pa natin na pinapasingaw.
Ah,
O ano, naglalakbay ka pa eh. Ano, maliwanag pa din siya.
opo, liwanag na lang siya.
O. Yan ay pagpatataka mo. Nakapikit ka, bakit nakikita mo yung mga bagay na ganyan? Ibig sabihin, naglalakbay ka pa. Hindi pa tapos tayo. Hanggat may kandila pa tayo. Oo. Ang kagandahan ba,